Ito ang dapat na malaman ng taong bayan. Senator Chiz Escudero mananatili nga bang Senate President? According, mga kababayan ko, doon sa mga Duterte Bloc, mga kababayan ko, hindi daw mapapalitan si Escudero bilang Senate President. Ito po yung mga pahayag, panoorin ninyo.
Suportado ng Duterte Bloc si Senator Chiz Escudero para manatiling Senate President sa 20th Congress.
Ayan, narinig nyo ha, Duterte Bloc. Ito yung ini-explain ko sa inyo.
Tinawag pa nila ang kanilang grupo na Duterte 7. Live mula sa TV5 Media Center, nangunguna sa balita si News 5 Senate Correspondent Maeanne Los Baños. Mean, may kinalaman kaya sa impeachment case ang pagsuporta nila kay Senator Escudero?
Number one, totoo. Oh, mga kababayan ko. Ano ang sabi ko sa inyo the last time, mga kababayan ko, tungkol sa impeachment? Tungkol kay Chiz Escudero, mga kababayan. Kumbaga, dito pa lang, mga kababayan ko, tagumpay si Chiz. Mga kababayan ko, na hindi siya matanggal as a Senate President. Tagumpay na siya dito, mga kababayan. Upang hindi siya makapag-graceful exit. Nilaro na ni Chiz, mga kababayan ko, yung kabilang kampo. Tama yung nakikita kong analysis, mga kababayan ko. Remember nung in-explain ko sa inyo to, mga kababayan? Natandaan nyo ba yung pinaliwanag ko sa inyo yung tungkol dito sa issue na to? Nangyari nga. Susuporta ng Duterte 7 na Duterte Bloc, susuportahan din ng ibang kampo, mga kababayan ko, mga kapatid, at yung Veterans Bloc, mga kababayan ko, mahihirapang iupo si Sotto. Yes, mahihirapan. Larong-laro na yung nangyari. Ngayon, kung si Escudero inayunan yung mga Duterte Bloc at tinabla niya to, matik, tanggal siya sa pagka-Senate President. Kung kinalaban ni Escudero during that time, mga kababayan ko, yung Duterte Bloc, mga kababayan ko, matik, ligwak siya. Si Sotto ang uupo, mga kababayan ko, bilang Senate President. Ngayon, question, ngayon na naman, bago na naman to. Mga kababayan ko, bago! Oh, tama kayo, makinig kayo sa akin, bago. Mga kababayan, bago, tingnan nyo mabuti. Walang laban ngayon si Sotto. Mahihirapan siya na makuha yung Senate President seat sa Senado. Apat lang sila, majority tong mga to. Big block, mga kababayan. But, do you think, mga kababayan ko, Na sisibakin nila si pabababain nila si Chiz? Hindi. Hindi kaya. Hindi kaya ng Veterans Bloc nila Zubiri. Ang mangyayari nito, mga kababayan ko, mangyayari ito, retain si Chiz bilang Senate President. Ngayon, ang thinking nitong mga Duterte Bloc na to, haharangin ni Chiz yung impeachment. Hindi alam na mga to, nag-aantay lang yan. Eto opinion ko lang to. Nag-aantay lang yan, mga kababayan ko, na makaupo bilang Senate President sa kanya bibirahin itong impeachment dahil si Martin pa rin ang House Speaker sa Congress. Binalik yung papel. Pagbalik ng 20th Congress, pirmado, itatapon ulit yung papel sa Senado, hearing na naman agad. Oh, ang sinafety ni Chiz, mga kababayan, position. Hindi nakuha ng iba to. I got the point of the Senate President Chiz Escudero. Una, galit ako kasi bad trip ako kasi di ko naintindihan yung sinasabi niya. Well, kung papansinin natin yung nangyari ngayon sa kanila, kung titignan natin ngayon, there is a possibility na anytime bumaliktad din si Escudero sa mga Duterte Bloc, there is a possibility rin na ayudahan niya yung sinasabi ni Senator Risa Hontiveros at ng mga pro-impeachment, mga kababayan ko. At baka mamaya, mga kababayan ko, ang mahalaga nito, mga kababayan ko, kung hindi man pumayag sa impeachment yung mga, makinig kayo, yung mga kababayan ko, yung mga pro sa mga pro-Sara, mga kababayan ko, ang mahalaga doon is nalitis siya in public. Yes, nalitis ng taong bayan. Mga kababayan ko, that's the very important. Yung litisin ka ng taong bayan. Pasagutin ka ng taong bayan sa mga baho na tinatago mo tungkol sa confidential fund. Honestly, hindi naman yan ang main point dun eh. Ang pinipigilan ng mga senators dito, mga kababayan ko, you know kung ano, mga kapatid, ang pinipigilan ng mga senator dito sa Duterte Bloc is malitis si Sara sa harapan ng Senado at makita yung kanyang ginagawa. Kaso ang problema, mga kababayan ko, ayaw na ayaw mangyari yon ng Duterte Bloc kasi malalaman at malalaman ang baho ni Sara Duterte at bababa ng bababa tuluyan ang trust rating niya sa taong bayan hanggang sa humina ang kanyang pangarap at ambisyon na maging presidente sa 2028.
Alam nyo, sa lahat ng mga nakapaligid dyan, that is a trap sa kanilang pamilya. Trap to sa mga tao na to. Hindi nila alam, mga kababayan ko. Well, there is a possibility kung ang Senado, mga kababayan ko, ay bulagain. One day, di na ako magtataka kung bulagain sila. Baka mamaya hindi nyo paboran niyang impeachment, ang taong bayan lumabas ng kalye at magrally na sa EDSA. There is a possible na pwedeng mangyari ito. Mga kababayan ko, tingnan nyo mabuti ang lahat ng pwedeng mangyari.
Jiggy, natanong ko yan, ano, kila Senator Bato de la Rosa at Senator Bong Go at kapwa nila sinabi walang kinalaman yung issue ng impeachment laban kay Vice President Sara Duterte sa naging desisyon ng kanilang bloc o grupo sa Senado
Talaga ba? Siyempre, i-deny nila yon, mga kababayan.
na suportahan nga si Senate President Chiz Escudero para magpatuloy na leader ng Senado sa pagbubukas ng 20th Congress. Sadyang gusto lang daw talaga nila yung uri ng pamamalakad o leadership style ni Senate President Escudero.
Hindi, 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 hindi. <laughs> Gusto lang daw talaga nila ang leadership style ni Senator Chiz Escudero. No. Tandaan nyo, kung si Sotto rin ang umupo, tandaan nyo, mga kababayan ko, pwedeng tuluyan ni Sotto. Pwede rin, kasi ang ayaw nila kay Sotto, explanation na, ang ayaw nila kay Tito Sotto, mga kababayan ko, ituloy yung hearing. Kung si Tito Sotto ang Senate President, ito yung mangyayari, mga kababayan. Makinig kayo. Si Tito Sotto, pag naging Senate President, itutuloy niya yung hearing. Mga kababayan ko, kahit alam ni Tito Sotong matatalo yung kaso na inilaban kay Sara Duterte, mga kababayan. Anong yung laban? Yung hearing mismo. Kasi under the Constitution, kailangan ituloy yung hearing sa Senado. Dahil nakapanumpa na sila, mga kababayan ko eh. Pero ang ginawa ni Escudero, nilaro niya yung taktika na yan para makuha yung boto ng majority ng mga Duterte Bloc para iboto siya ulit as a Senate President. Suddenly, mga kababayan ko, ang pinoprotektahan ng Duterte Bloc dito, kaya iboboto nila si Chiz, the reason kung bakit, mga kababayan ko, para huwag matuloy yung hearing. Unlike kay Sotto na gustong matuloy ang hearing, mga kababayan. Sa makatuwid, corner na corner, left and right ang Duterte Bloc dito.
Mga kababayan, tuloy. Hindi sa magaling magpatakbo, hindi sa magaling na ganitong magpatakbo si Digong, si Escudero. Mga kababayan ko, takot lang sila na harapin yung hearing at takot lang sila na iharap si Sara Duterte sa hearing. Dahil mawawasak yung political career nito sa 2028, mga kababayan.
Sabi ni Senator Bato sa atin, no, kasama sa kanilang bloke o tinawag na Duterte 7, bukod kay Senator Bato de la Rosa, si Senator Bong Go, Senator Robin Padilla, Senator Rodante Marcoleta, Imee Marcos, Mark Villar at Camille Villar, kaya umabot sila ng 7.
Ayan na.
Nakapirma na raw si Senator Bato de la Rosa sa resolusyon na pinapaikot para suportahan si Senate President Escudero. Pero hindi raw niya alam kung kanyang mga kasamahan kung nakapirma na rin.
Ayan na.
Ano? Wala naman daw siyang hininging komite at wala rin daw na ipinangakong komite sa kanya si Senate President Escudero. Pero mananatili daw siyang chairman ng Senate Committee on Public Order.
Ayun.
Narito ang bahagi ng pahayag ni Senator Bato de la Rosa. Jiggy, pakinggan natin.
Wala man rin pinramay sa akin. Basta nagustuhan ko lang yung pamamalakad niya sa amin.
<laughs> Walang kinalaman sa akin. Basta nagustuhan ko lang yung kanyang pamamalakad sa amin. <laughs> Halatang halata mo na pinoprotektahan nila yung impeachment eh, no? Ayaw na ayaw talaga nila matuloy yung hearing. Kasi hearing pa lang, mga kababayan ko, wasak na karir ni Buday eh. Pag natuloy yung hearing, wasak talaga. Kasi ang tanong doon, saan mo dinala ang confidential fund? Sino si Mary Grace Piattos? Sino si Kokoy Villamin? Mga kababayan ko, pag di mo nailabas sa taong bayan yun, wasak ka na. Ganon. Guguho yung matagal na pinrefer ni Buday ng ilang taon, mga kababayan. Tuloy.
His stand towards impeachment is not a factor to our decision in choosing him as our Senate President.
Ayan.
Ang pinaka-big factor dyan na nakikita ko lang talaga is yung pagka-open niya. Nakikinig siya.
Yan, yan yung nakita nyo. Pero ako, iba yung nakita ko. Mga kababayan ko. I think Chiz Escudero, yeah, isa sa pwedeng mangyari to eh. I think Chiz Escudero is waiting for the perfect timing eh. Mga kababayan ko, I think Escudero is waiting for the perfect timing hanggang sa makaupo siya sa Senate President. Sa kanya lilitisin to eh. Tansya ko lang ha, tansya ko lang to. Kayo magalit sa akin. Mga kababayan ko.
Lahat ng sides pinapakinggan niya.
Ang gusto lang talaga ni Escudero, Senate President position.
So, yun ang nagustuhan namin na liderato.
Ayan. <laughs> Ang daling sumakay ni Bato, no?
At may pag-usapan na lang din ang impeachment. May plano ba magmosyon ulit si Senator De La Rosa
<laughs> <laughs> Ay, putya na yan. Ang lakas din ni Jiggy, oh.
Para ipadismiss ang kaso?
Saan mo makita magmumusyong ka, dapat prosecutor lang.
Sa ngayon, Jiggy, wala sa plano ni Senator De La Rosa na muling magmosyon para ipadismiss yung impeachment case laban kay VP Sara Duterte. Pero ang sigurado daw na gagawin niya ay questionin ang jurisdiction ng Senate 20th Congress sa naturang impeachment case.
Ayan! No, di ba? Sasabihin niyo, questionin ng Senate, 20th Senate na kanilang ginagawa. Alam nyo eto lahat ng pagtatakip na yung ginagawa ninyo pag ganun. Alam nyo, hindi nyo napapansin si Escudero, niligtas niya na yung sarili niya. Habang kayo sa Duterte Bloc, ilulubog kayo ng mga tao na yan. Paano mo kwe-questionin yung impeachment na binalik nyo sa 19th Congress at pinasa sa trabaho sa 20th Congress? Paano nyo ibabato ulit ngayon yon? Kwe-questionin nyo yun? Mali na kayo doon. Doon magagalit ang taong bayan. At pag ginawa mo yan, Senator Bato, done. You are done. Finish ka na. Malamang sa malamang. Buhatin ka ng tao dyan sa Senado at ilabas ka, mga kababayan ko, papuntang kalsada. Subukan mo magmosyon. Hindi ako magtataka. Baka yung dami nung nagrally doon sa tapat ng Senado, pumasok dyan at bitbitin ka palabas. Pag nagmosyon ka pa. Tataw, ay nako, ibig sabihin noon, wala nang credibility talaga ang Senado. Kasi imagine ninyo, senator judges ka, nagmumosyon ka? <laughs> Tuloy.
Sinimulan yan sa 19th Congress. Naniniwala kasi si Senator Bato na wala ng jurisdiction itong papasok na 20th Congress. Bagay na gusto rin daw niyang malaman mula sa mga kanyang mga kasamahan dahil bago na ang komposisyon at may mga bagong miyembro ang 20th
Nakalimutan natin ni Senator Bato na almost 80% pa rin ng mga nanalo na kongresista is pumirma sa impeach Sara.
Congress ng Senado. Kaya bukas daw siya sakaling mauwi sa botohan kung meron o wala nga bang jurisdiction ang papasok na Kongreso o papasok na batch ng mga senador para dyan sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Narito muli ang bahagi ng pahayag ni Senator Bato de la Rosa.
Ayan.
Eh kung mananalo ang majority, na sabihin ng majority na tatawid ito sa 28th Congress, then who am I to question the majority?
Correct.
Kasi alam mo, pag nanalo ang majority, kasi papasok si Tito Sotto. Si Tito Sotto gusto litisin. Si Ping Lacson gusto litisin. Sila Bam and Kiko, I think nasa priority sila na gusto ng litisin din para matapos na yan, mga kababayan ko. Yun ang nakikita ko dito, mga kababayan ko. Medyo hihina yung puwersa nila at yung tapang ni Senator Bato noong una niyang pahayag, medyo babawiin niya konti at kakabigin niya yon. Kasi mawawasak siya sa huli. In the end, mga kababayan ko, sa bibig niya na nanggaling. Kapag nanalo ang majority, di maniniwala siya sa majority. Hindi niya nakakwestiyonin yung 20th Congress.
Majority wins dito. Pero kung sabihin ng majority na walang jurisdiction, so ano pang papatuloy natin?
Eh, ang tanong dito, Senator Bato, gaano ka ka-confident na hindi matutuloy ang impeachment? Sige nga, tuloy ang impeachment after SONA. Tandaan nyo yan, mga kababayan. And let's wait what happened, mga kababayan ko, kapag natuloy na ang SONA. Mga kababayan, pwede na kayong manalangin, magdasal. Pero, may gusto akong sabihin. Bumilang kayo ng ilang araw, ilang taon, ilang buwan mula ngayon. Balikan nyo tong sinabi ko sa video na to. Lilipad papuntang Netherlands to. Maniwala kayo sa akin, mga kababayan. Please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe.